RMN Drama presents Handumanan sa usa ka Awit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Talisay City, Cebu. Nga tuwang tatampo nagdasingan nga Jones.
Recorded by Xthunder Gaming.
Ha? Imo kong paeskwelahan og tiwas?
Oo, naman ko'y trabaho. Ano gun magud kung dili ka makahuman? Gamay na walay kuwang nimo, di ba?
Joms, sure ka?
Babe, basta para nimo. Bisan unsa, kaya na akong buhaton.
Ha? Ikaw mo mo paskwila sa imong uyab?
Oh, bay.
Na. Ano imong mama musugot ka? Nga wa mo gani na mauyon nas ila ni mama nimo.
Hindi lang kumusaba, gud. Usa pa, mahal na ko si Ila, bay. Usa buhaton ako ang tanan para niya.
Babe, thank you ha. Kay nakauna na gyud ka nga patiwason ko sa akong pag-eskwela bisag wa ko moingon nimo.
Di ba mo'y gusto nimo nga makahuman ka gid sa imong pagtuon? Kay matod pa nimo, way bisan usa ninyo sa imong mga igsuon nga nakahuman? Pues, tumanon na to ang imong pangapangandoy, babe.
Ayaw ka bala ka, babe. Magtarong gyud ko sa akong pag-eskwela. Aron dili mapunta sa wa ang tanan nimong kahago.
No pressure, babe. Basta i-enjoy lang gyud ang imong pag-eskwela, gud. Niara ko. Andam ko mo suporta nimo.
Salamat, babe.
Naunsa man ka, Joms? Gabii ka naman kaayong mauli.
Nag-overtime ko, ma.
Ah, sige lang. Naunsa naman intawon ka, uy. Lupig pa man nimoy dunay anak. Wa man unta ka na mo pangayui anang imong sweldo.
Ma, pasagdi lang gud ko, ma.
Pagsulti ra gusto tinuod. Nakadungog ko nga ni eskwela nagbalik ng imong uyab. Ikaw ba'y nigasto para sa iyang pag-eskwela?
Ma.
Sultihi ko.
Oo, ma.
Daan pa gyud lagi ko. Naunsa naman intawon ka, uy. Gihimo ka lang ang gatasan na ng bayhana.
Ma, ay pagsulti, ana. Uyab na ko si Ila, ma. Usa pa, ako ni pagbuot nga paeskwelahon siya. Wa ba siya mangayo na ako ini?
Ay, ambot lang gyud nimo, Joms. Ikaw na'y bahala nimo. Total, dako ka naman. Pero kung ako la'y pangutan-o nimo, wa gyud ko makauyon ana nga ikaw mo'y ni paeskwela anang uyab nimo.
Ma.
Unsa man, kumpleto ng imong mga requirements?
Ah, yes, babe. Ang uniform na lang nako mo'y akong gihuwat kay required na daw mag-uniform next week.
O pa di mo manok tahi?
Ay, murag ugma, makuha na ta nako.
Aw, mahinon, babe. Nya, imong sapatos.
Maulig ki. Mao na lang gyud ay pinakakuwang aron makumpleto na gyud.
Aw, mamalit ta karon.
Ikaw gihapon mo palit.
Oh, nganong day?
Maikog naman kaayo ko nimo. Ikaw naman gyud ang ni-provide sa tanan gyud gud.
Kana tungod kay ako mo'y duna. Sige lang, good. Ay lang nagkunaw na ah.
Joms, thank you gyud kaayo ha. Swerte gyud kaayo ko nimo. I love you, babe.
I love you too, babe.
Bay, kaon na oy. Naunsa naman ka? Tanaw na ko nimo ni hugo ba ka?
Gamay na lang ni, bay. Mauman lang ni. Ah. Nalipong man ko.
Ha? Uy, tarong uy, ukir ka? Murag kang naluspad bay. Bay.
Okay na ko, bay.
Ah, uy, bay Joms! Bay!
Recorded by Xthunder Gaming.
Oh. Bay. Bay, kumusta?
Okay na, bay.
Ay, unsa man taon ka eh? Ay, pulabi ko.
Kinahanglan magkugi ko, bay. Nabaw na ka. Doon na ba ko'y kipa-eskwela?
Bay Joms.
Babe, mananghid unta ko ba? Inig ugma, doon na mi buhaton nga feasibility study. Mag-overnight ni sa ko mga classmates.
Oh, mawa, babe. Oh, sige. Basta kung doon na maganay kakulian, ingnan lang ko ha. Taxi ko.
Ayaw ka bala ka, babe.
Naunsa man si Ila? Sugad lang siya nga dunay project. Tagsa naman na kay siya makig-communicate nako. Ay.
Babe, pasensya na ha. Nahibaw na ka. Graduating student ko. Mao nga, busy na gid kaayo.
Ah, nakasabot ko, babe. Pero hatagi sa natawag. Hatagi ko oras bisag kausa lang ko sa usa ka semana.
Pasensya gid kaayo. Eh, sige lang, karong weekend, manglaag ta.
Sige ha. Lauman ko na. Nagsabot mi nga mulakaw karon pero hangtod karon di maghapon ako makontak ang iyang cellphone. Naunsa man kani siya? Atuon ganin ako sa ilabi.
Ay, ganina raman tong nilakaw dong. Abi na kung kamo mao'y magkuyog.
Oo, tita. Nagsabot pa mi nga magkuyog meron. Pero di ba na ako siya makontak? Off may ang cellphone.
Ay, ganina raman gitong nilakaw dong, uy.
Mao ba, tita? Sige lang. Anila na ako sa pabuton, tita.
Ah, sige, maayo pa. Ah, lingkod lang sa dinhi sa sud.
Mag alas 11 naman sa tungang gabi eh, pero hangtod karon wa pa paghihapon siya.
Dong, eh, di barog na mangkot ka. Asa naman ka?
Mapaulin lang ko, tita. Palihog na lang niya kog ingon niya nga dinhi ko gikan sa inyo, tita.
Ay, nahala, sige. Ay, naa naman di ay.
Oh.
Joms?
Maayo kay nauli na ka.
Oh.
Pag-istorya tas gos. Sa may nahitabo nimo? Di ba ka makontak? Di ba na nagsabot ta nga magkita ta?
Oh. Ay. Joms, dili na ko.
Siya, dili na ka.
Dili na ko, ani. Makigbuwag na ko.
Unsa? Makigbuwag ka na ko? Huh, human sa tanan?
Kana. Kana mo hinungdan. Abi kay gipa-eskwela ko nimo, mura na hinog ikaw may magbuot sa akong kinabuhi. Sa imong tunog ganina, hapit na lang gani ka mawad igrespeto sa akong inahan.
Ila.
Nasa ko'y akong kaugalingong mga gusto, Joms. Na ako'y gusto mga pagbuhaton sa akong kinabuhi nga gusto kong ako lang. Kuyog ako mga higala. Pero nagkadugay mo rin ako piniriso. Feeling na ko, wa ko'y katungod mulaag kung ako lang.
Ila.
Maong please. Pasagdi una ko.
Bay, husto na. Tagka nakikag na inom.
Sakit ka niyang gibuhat, bay. Human sa tanan akong nabuhat niya. Yan akong gibuhagan.
Oh, basin tinuod sa gyud nga muro na siyag natuok sa imong dinadaan, bay.
Naglibog ko kung nasa dapit ako nakasa. Human ako siya bawali sa tanan. Oh, magmonitor ko niya kada oras. Pero wa man lang magpasabot nga. Gibawalan ako siya sa gusto niya buhaton.
Ako pa nimo, bay. Ayuho na ninyo. Dapat nag-fix ninyo eh. Ayaw kawas paglaom.
Ay.
Nganong niya ka?
Niya ako tungod kay gusto na ko na tarungon ni nato ila.
Murag imposible na, Joms.
Unsa imposible? Nga naman. Mahal pa mo nato ang usag-usa, di ba?
Jom, sorry. Dako kay kong sa nimo.
Unsa? Ano?
Mabdus ko. Mabdus ko.
Unsa?
Asaylo ako.
Kinsay amahan?
Classmate na ako. Nagabaan ako. Dili siya manubag sa akong gisabak.
Ginoo ko. Ngano man ila? Ngano man? Bantog ra mikalit ka kabugdaw na ako. Ako pa may gihimo nimong sayop na tong duha. Pero ang tinuod, gusto lang katabunan ang imong konsensya sa nga imong nabuhat. Grabe ka! Grabe ka! Huwag kay konsensya!
Jom, sorry.
I can't believe what I just heard.
Bisan pagbuhaton pa nimo ang tanan para sa tawo nga imong gimahal, usahay dili pa gyud paigo. Sa tinuod lang, dako kay kong pagmahay nga wa ko'y gibilin para sa akong kaugalingon. Wa ko'y savings para lang nga masuportahan nako siya sa iyang pagtuon. Pero ang ending, gibinuangan lang gyapon ko. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN.
Recorded by Xthunder Gaming.
Mao kito mga hikalang kaagi ni Jones nga taga Talisay City, Cebu. Uban sa awit ngayang gipangayo, awit nga regulahan. How Do You Heal a Broken Heart? Ang mga kaagi gibata no doa sa radyo ni Jelly Haka ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang nining tulumanon, Handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.